Wala ra sa tay Monday motivation karong panahon na, no, mag-ihanay sa tag paningkamot. Pero bitaw sa tinuod lang, no, we have to live our lives in the present. Dili kay magsige tag dali sa future, magsige balik-balik sa past. Kabalo ka, magsige tag plano sa future, ma-frustrate lang ta. Dili na makita kung unsa na sa atong atubangan, mga tawo nga gapalangga nato, mga lugar nga ato naadtuan, mga tawo nga na-inspire nato. And I think it's very important for us to slow down, no? Dili ta magpapaka-pressure sa social media or sa mga tao palibot nato. Instead, mag-focus ta kung unsay naa nato para ma-inspired ta every day. Diba? Kaya ako sa una, no, wala pa ko nakalarga, ingon ko nga, ay, ganahan na kay ko molarga. Ug karon na ko sa U S, ingon ko, ay, lami na kay pauli. So, kinahanglan makat-on ta nga slow down, live life every day, and be grateful.